Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gusto nga na pong sirain ng Utah Jazz ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang mga bagong center na maaari pang makuha sa isang trade ng Los Angeles Lakers. Hindi pa rin nga po talaga, mga katrops, pumapayag si Danny Ainge ng Utah Jazz na baba ng offer nila sa Golden State Warriors since pinapanindigan pa rin nga po nito ang kanyang hiniling na trade package mula sa GSW na binubuo ni Jonathan Kuminga, Moses Moody, Brandon Podziemski at multiple future draft picks. Kaya dahil nga po dyan ay nagsimula na ngang magalit at magreklamo dito ang mga Warriors fans gayong sobra-sobra na nga na pong hinihiling sa kanila dito ng Jazz. Ikangay ayaw na nga po talaga nitong bigyan sila ng plan B kapag pumalpak ang kanilang eksperimento na pagkuha kay Lauri Markkanen. Yes, gusto nga pong ubusin ng Jazz ang kanilang mga batang players at draft pick na siyang makakaapekto ng husto sa future ng kanilang prangkisa. Alam na rin naman nga po ninyo na hindi na nga po pabata ang edad ngayon ng kanilang mga superstar na sina Stephen Curry at Draymond Green. Kaya kung sakali man nga po na pumalpak ang kanilang gagawing super team kasama si Markkanen, ay sigurado nga po na hindi magkakaroon ng magandang future ang kanilang kupunan. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa mga bagong center na maaari pang makuha sa isang trade ng Los Angeles Lakers. Sinabi na nga po, mga katrops, ni JJ Redick sa harap ng media na plano na nga daw po niyang gawing balanse ang kanilang lineup ngayon sa pamamagitan ng pagkuha ng bagong center na merong malaking pangangatawan at kaya makipagsabayan sa ilalim ng basket. Kung inyo nga daw pong titingnan ang mga team sa West, marami nga po dito ang merong legit na malalaking center kagaya na lamang ng Denver Nuggets, Minnesota Timberwolves, OKC Thunder, at maging Memphis Grizzlies, kaya kailangan rin naman nga daw po ng Lakers na makipagsabayan dito at magpa-improve ng kanilang frontcourt. Yes, tama nga po ang inyong narinig, mga katrops. Isang sentro na merong malaking pangangatawan na kaya magdomina sa ilalim ng basket. Ngunit kung gusto man nga po nila na magkaroon ng isang dominanteng center ay kailangan nga po nilang gumawa ng isang trade ngayong off-season. At base nga po sa kumalat na balita ngayong araw, may ilan para naman nga pong big man ang pwede nga po nilang makuha sa pamamagitan ng isang trade na kinabibilangan nila Jarrett Allen ng Cleveland Cavaliers, Myles Turner ng Indiana Pacers, Clint Capela ng Atlanta Hawks, Wendell Carter Jr. ng Orlando Magic, Walker Kessler ng Utah Jazz, Brook Lopez ng Milwaukee Bucks, Mitchell Robinson ng New York Knicks, at si Robert Williams III ng Portland Trail Blazers. Yes, isa nga po sa kanilang walong center ang posibleng kunin ng Lakers sa isang trade bago magsimula ang season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.